Nahiya pa oh.
Kakainin nila yung karne. Laki, no? Tinitira nila yung mga karne, no? Ayun, no? Oh. Butasin niya yung plastic. Ito yung mukha, oh.
Yan ata yung nag-ano ng mata eh.
Ha?
Nagbubulag ng mata.
Hybrid na kalapa. Ayun, no? Tang ina, isang kainan lang, oh. <laughs> Nagtawag pa.
Nainggit yung isa oh.
Nagtawag. Isang kainan lang, you know? Parang kalapate rin, eh, no? Ang laki. Kalimutan na yan sa Pinas.
Iba yung kulay yung mangkok niya, no? Pag yun na yung mangkok niya.
Ano mo, lalaki kumain, no? No? Solve sila dito, <laughs> you know? Baka yung ulam nila, eh, no?